Morning mga katinders. So ngayon ay nasa 2 a.m. Gising na si MommyTind's kasi may pasok today. Kailangan ko magluto at the same time ay aalagaan ko yung aking mga alagang rabbit. So ito si Moon. Pagkagising ko talaga ay binibigyan ko kaagad sila ng pagkain. Una pa sila ng breakfast sa akin. Ayan. Medyo tamad-tamad pa sila kasi yung iba natutulog, yung iba nagwa-warm up, yung iba nag-cleaning. Ayan, so ito si Cotton, kumakain. So ito, kasi medyo maliit yung cage niya, oh. Diba nagkasakit si Cotton, so kaya hindi masabay yung pagkain niya at tubig. Pagkatapos niyang kumain ay bigyan ko ng tubig. So ngayon si Cloud, ayan, uminom ng tubig si Cloud. So bigyan ko ng pagkain, ayan. So refill ko to kasi naubos to kagabi. So yan naman si Graham. Siya na lang yung hindi ko na bigyan ng pagkain. So ito yung quick morning routine ko before ako magkakape. So sila yung inuuna ko. After nito magkakape, tapos yun na, dire-diretso na mag-household chores na magluluto. Ayan, para magpe-prepare na para makapagbukas ng maaga. Good morning mga katinders! Gising na ba ang lahat? Kumusta yung bentahan nyo kagabi? Kagabi si MommyTind's, yung benta ko medyo okay na okay compared nung last week na napakatumal. So, pag morning ay morning routine din nila ay mag-walking din sila. Sinasabay ko sa aking pagkakape. So, before sila magwo-walking, ayan, inilipat ko na si Raven at si Moon dyan sa ilalim ng table at walis-walis na si MommyTind's. Linis ako sa sahig na kung saan nakalagay yung cages nila kasi minsan may mga rumi-rumi na konti. Ayan. Tapos yung cages nila ay kung hindi ko nagagawa ng early morning ay ginagawa ko siya tuwing bukas yung tindahan at may CCTV naman, so pwede ako labas-pasok. Ayan. So, tapos kung magwalis ay ginaganito ko si Star para, 'di ba, dyan yung kanilang walking. So, yun yung aking quick morning routine. Sinasabay ko sa aking pagkakape. Ayan mga katinders. So, ito lang yung aking share sa inyo sa aking bunnies na mabilisan lang tuwing umaga. Basta as long as nagagawa ko na paglinis sa cages nila, nakakapag-walking sila every day. Kung makaya ko ay twice a day sila nag-walking. Yung isa, ito very quick lang. At yung isa, yung mamaya, habang naglilinis ako ng cage, pinapalabas ko sila para nalilinisan ko ng maayos yung cages nila. Kasi pag nasa loob sila, ay kinakain nila yung pamunas ko, pampunas ko. So, kaya dapat labas sila. Pag malinis na, pasok na naman sila. So, ganun lang yung aking Morning routine sa aking mga alagang rabbits. Importante ay pinapansin mo sila everyday kasi pag hindi mo sila pinapansin ay nafe-feel nila yun. Kaya twice a day para kasi pag the whole day sila nasa cage mga katinders ay nabobored sila. At isa din yun sa dahilan na nade-depress sila at namamatay. So very ano ako ngayon eh, tutok sa kanila kasi 'di ba 6 na lang sila at si <clears throat> Sky, yun na, hindi ko alam, parang inatake bigla yun, kaya naging 6 na lang sila. Ayan si Graham, nag-morning linis-linis siya, grooming. Ayan, tamad-tamad pa si Cloud. So, siya, magkakape muna si MommyTind's, mga katinders. Good morning, mga katinders. Nandito ko tong buhok ko at kagigising ko lang. Ayan. Yung routine ko kanina ay sa mga alagang rabbits ko. At ngayon, tapos na silang kumain, nagwo-walking na si Cotton, ay kape-kape na si MommyTind's. Oy, bago yung aking baso. Kasi di ba yung <laughs> baso ko last nabiak na ng anak ko, so bumili ako ng bago, red ito. Actually, tatlo ito, yung dalawa ay hugasan ko pa. So, yung aking bread ngayon ay hindi si Bread Box, pero medyo chuchal tayo ngayon, ay si Gardenia New Bake yung ating bread. Kasi hindi pa nag-deliver si Bread Box, no? Baka mamaya, shout out. Ayan. So, napapansin ko lang yung kahapon, not bad yung aking kita kahapon compared last week. Ang napapansin ko lang sa mga customers ko at isa din sa dahilan na kung bakit tayo ay nakakabenta ng medyo malaki-laki ay dapat meron tayong mga panukli. <laughs> Kakaloka. Kagabi yung pera ng aking mga customers, 500, 1,000. Supposed to be kahapon, meron sana akong benta na dalawang Tanduay na senior. Kaso lang, ang pera 1K. Tapos yung stock ko ng Tanduay ay isa na lang, so 72 pesos. At yung pera ko ay naubusan ako ng mga hundreds, naubusan ako ng 5, 10 at 20 at meron ako dalawang 500 lang. So kaya hindi bumili si customer. So isa din sa tip ko sa inyo mga katinders na dapat mag-ready tayo ng mga tag 5, meron tag 10 kasi may times talaga, di ba, nauubusan talaga tayo. So isa din yun sa dahilan kung bakit si customer ay hindi na bumili sa atin kasi nga wala tayong panukli. Like kahapon, naubusan ako ng 5, 10, may 20 ako pero kailangan ko talaga ng 5. Alam mo yun, pag walang 5, Parang kawawa yung aking mga piso-piso, no? At sa tindahan naman ay kailangan talaga yung mga papiso-piso. At nakuhanan lang ng 100 kasi pera niya. So minus nung 17 pesos, so wala akong panukli. So kaya si customer ay sinole na lang yung binili sa akin kasi hindi nga ako nagpapautang. So kaya yun mga katinder, sayang. Twice nangyari sa akin kahapon, yung paggagabi na, kasi tagpa 500, 500 yung binabayad. So pagdating ng 1K, wala na akong taga hundreds, no? Tapos yung umaga, yun na yun, yung 100 ang pera at naubusan ako tagpa 5, tagpa 10 at marami akong piso-piso kaya hindi ko na nasuklian yung aking customer. Actually, kapos ako sa coins mga katinders. Ewan ko ba, dami siguro nag-iipon <laughs> challenge ngayon. Kaya siguro nauubusan si MommyTind's ng coins. So pag may chance naman, yung style ko pag bumili ako ng ulam namin na ready-made ay buo yung binibigay kong pera. Pero sila din mismo at nauubusan din sila ng panukli, no? Nakakaloka. Kasi nagpa-change ako, kaso lang tagal dumating at umulan pa kagabi. Kaya hindi ko tuloy <laughs> nasuklian yung customer ko na bibili sana ng tanduay. Sayang. Ayan. So, yun lang naman yung aking sharing for today's video na umaga. Kasi nag-vlog ako ng maaga. Baka hindi naman ako makapag-vlog mamaya at magiging busy ako. Alam mo yung umaga na nalilito ka kung ano yung unahin mo. <laughs> Kasi sabi ko, upo nga muna ako, mag-vlog at magre-relax ng saglit at magkakape. O siya, tapusin ko muna itong pagkakape ko at maglalabadami muna si MommyTind's kasi magluluto pa ng breakfast. Sino relate mga nanay dyan? So thank you for watching mga katinders. Good morning! Happy selling sa ating lahat. Bye!